Dai nanggad nagpahuri an kada delegasyon na nagbale sa Grand Festival Parade asin Street Dancing Competition para sa ika-20 selebrasyon kan Bantayog Festival kan nakaaging Miyerkules, Mayo 1. Apwera sa makukulor na mga gubing asin props na nagtatampok kan saindang kanya-kanyang festivals, nagpagarayunan man an Festival Queens kan kada grupo. Siring ni Queen Mashan Luciana kan Rahugan Festival sa banwaan nin Basud.
Super saya po kasi nagkakaroon po kami ng chance to show our talents po sa pagsasayaw and pakita rin po yung kahalagahan ng nire-represent po ng municipality. So yung Rahugan Festival po is about po siya sa niyog and yun po yung ano, nire-represent po ng municipality ng Basud.
Pinoonan an aktibidad sa Central Plaza pasiring sa Kapitolyo kan Daet. Pigbida sa aktibidad kan banwaan nin Vinzons an saindang Tacoban Festival. Pigbida man kan banwaan nin Panganiban an saindang Mambulawan Festival. Banwaan nin Basud para sa Rahugan Festival, Mercedes para sa Kadagatan Festival, Paracale para sa Pabirik Festival, Labo para sa Busigon Festival, San Vicente para sa Mananap Festival, asin Pinyasan Festival naman para sa banwaan kan Daet. Sa huri, binistong kampyon an Pinyasan Festival kan banwaan nin Daet.
One of the most reason po kaya lang kami sumali, syempre, is manalo po ngayong taon dito sa Bantayog Festival po.
Mas tinodo po namin yung ano po namin, yung step po ng choreography po namin, and yun po, worth it naman po. Kaya naka-overwhelm po masyado po.
<laughs> So, worth it naman yung nanalo kami. Lalong-lalo na yung pag nakita mo yung mga dancers ko, props men, lahat ng staff, sobrang saya. Wala mapaglagyan.
Pinasalamatan man ni Camarines Norte Governor Ricarte Padilla asin kan Tourism Officer kan probinsya na si Mariano Palma an gabos na partisipantes asin mga nagtarabang ngani maging matrayumpo an selebrasyon ninda ngunyan na taon kan Bantayog Festival.
Sa pagkakataong ito, ito na siguro ang pinakamaraming taong uma-attend sa atin pong mga programa. Ako po, naniniwala kami ni Vice Governor, sa inspirasyon ng Bantayog, ang bagong Camnorteño ay mga disiplinado at produktibo.
Ito para maisulong natin ang ating turismo dito sa ating lalawigan. Alam niyo naman, ang mga activities na ito invites tourists to come and visit the place. Maraming maraming salamat muli sa aming mga sponsors, sa lahat ng tumulong. Ako Bicol, wow! Saludo ako sa inyo. Next year, we will be partner again. Ako Bicol, wow! Ang init ng pagtanggap namin sa inyo at ganun din kayo.
Mientras tanto, binisto man bilang Queen of All Queens an reyna kan Pinyasan Festival. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.